Ngayon naman mga kababayan ko, yung kwento na yan, naging vice-gobernador, naging gobernador, naging chairman ng B R B, tapos naging senador noong two thousand four, you made me number two senator. Noong two thousand ten, you made me number one senator. Pero doon sa akala nilang tatakbo tayo ng mas mataas na posisyon, doon tayo napahamak, nagkaleche-leche. Pero ganun pa man, bumangon tayo, nalinis ang ating pangalan. Kaya mga kababayan kong Caviteño, bilang isang Caviteño, taas noo, nakaharap ako sa inyo ngayon, nakatindig dahil sa pagmamahal nyo, dahil ang mga Cavite, kailanman hindi iniwan si Bong Revilla. Kaya sa inyo, mga kababayan ko, hindi man kayo napahiya. Dahil sa aking thirty years na panunungkulan at saka bilang senador ninyo, ang inyong senador na si Bong Revilla nakapaghain na mahigit dalawang libong panukalang batas at three hundred forty-three na batas na ngayon. Kasama dyan ang Expanded Centenarian Law para sa ating mga lola at lolo na umabot ng eighty, eighty-five, ninety, ninety-five na tatanggap ng tigte ten thousand pesos. Palakpakan natin ang ating mga lola at lolo. At yung mga teachers natin, yung chalk allowance, dati five thousand, ngayon tatanggap na yung mga teachers ng ten thousand pesos. Hindi lamang yan, yung mga kabataan natin, yung mga estudyante na dati kapag ka hindi fully paid ang tuition fee, hindi pinagte-take ng exam. Ngayon, bawal na yan. Dapat pangalagaan ang mga estudyante, ang mga kabataan.